Ngayong araw ay pupunta ako sa overpass kung saan ako natampok sa NET25 Channel.
May 29, 2022, naglinis kami ng overpass kung saan sobrang daming nakatambak na basura. Nilinis namin iyon para maging malinis ulit tignan ng overpass. Pag-upload ko ng video ay umabot ito ng 3.9 million views sa Facebook.
At dahil sa ginawa namin na iyon, ay minessage ako ng NET25 para maimbitahan na matampok sa Responde Mata ng Mamamayan. To make a long story short, ay pumayag kami na matampok sa NET25. Kung gusto nyo mapanood ang full video, nasa comment section ng link. Panoorin nyo na para malaman nyo kung anong mga nangyari. Balik tayo sa istorya.
Pinuntahan ulit namin ang overpass dahil may nakapagsabi sa amin na sobrang dami na naman daw basura ang nakakalat doon. Pag-akyat namin ay nagulat kami sa aming nakita. Sobrang dami na namang basura ang nakakalat dito. At ang masagwa pa doon ay merong ebak ng tao. Kaya hindi na kami nagdalawang isip na linisin ito ulit. Nagdala na kami ng walis, daspan at sako para maubos na ang mga basurang nakakalat dito.
Dahil nakaredy na ang lahat, ano pa ba ang hihintayin natin? Tara tol, linis na tayo!
Tara, tara, tara!
Tara, tara!
Sinimulan na namin maglinis.
So ayun guys, naglilinis pa rin kami. Ayun, napawis na pawis na kami. Tapos yung kasama ko, ayun oh. Tuloy-tuloy pa rin nagwawalis kasi sobrang daming basura dito, ayun oh. Basura, basura, basura.
Dahil maraming basura ay nagtuloy-tuloy lang kami sa aming paglilinis para maubos na. Makalipas ang 30 minutes ay naubos na ang mga basurang nakakalat sa overpass. Ito ang before and after ng overpass.
Ano yung naging reaction mo nung nakita mo yung email sa'yo ng NET25?
Yung nakita ko yung email sa akin, tol, nagulat talaga ako as in kasi hindi ko naman in-expect na mangyayari yun, yung i-email ako ng NET25. Ano nga yung una nga, hindi ko talaga siya agad ni-replyan, ano. 3 days ko ata bago ko siya replyan kasi akala ko may nantitrip lang sa akin, ganun. Tapos naisip ko bakit hindi ko replyan para malaman ko kung ano ba talaga, kung totoo ba talaga or hindi. So ayun sa tawag dito, ayun yung naging reaction ko, nagulat ako. Samot-saring reaction yung naano ko kasi hindi ko naman ini-expect na gumagawa lang kami ng content, nagwawalis-walis lang kami tapos bigla kami i-email ng NET25. So ayun, nagulat ako, 3 days kong nireplyan, tapos yung na-replyan ko, doon ko na na-confirm na totoo nga talaga. Kaya ayun, doon nangyari yung ano, ayun yung naging reaction ko, nagulat.
Ano naman yung naging reaction mo nung first time mong napanood yung sarili mo sa TV?
Ay, tol, grabe, grabe yung naging reaction ko noon. Kasi yung time na napanood namin yung, ano eh, yung mga kasama ko maglinis, ay hindi yung mga kasama ko nanood ng video. Nasa TV kami. Pinapanood namin yung sarili namin sa TV. Sobrang ano talaga kasi ang lupit ng Net25, tol. Ginawa nila ng edit na napakalupit talaga. Akala ko yung kwento sa amin, ano lang, ganito, ganyan lang. Pero ginawa nila ng kwento, parang ipinakita muna yung mga bad effects ng mga kabataan ngayon, yung mga nagnanakaw, mga ano, nakikipag-away, bugbugan. So biglang lumabas yung video namin, grabe, para kaming ano eh, priceless yung reaction, para kami mangingiyak na nun kasi putik na yan. Ano, yung dating pinapangarap lang namin, tol, nagkatotoo, ano. Di ko naman talaga in-expect na ano eh, mapapalabas yung mga mukha namin sa TV. Nagwawalis-walis lang kami dito eh, ano eh, gusto lang namin yung ginagawa namin, tapos biglang ganun, bigla kaming napanood namin sarili namin sa TV. Grabe talaga yung naging reaction namin. Tapos ano, hanggang ngayon tol, pag pinapanood ko yung video ng Net25 sa Facebook, grabe talaga, sobrang solid talaga ng pakiramdam nung na-TV kami, tol.
Ano yung maipapayo mo sa mga kabataan na naliligaw ng landas?
Yon sa mga kabataan na naliligaw ng landas sa mga panahon ngayon, habang bata pa tayo mga tol, ano, iwasan na natin yung mga hindi magagandang ano, gawain kasi ayan nga, bata pa lang tayo na tututo na tayo gumawa ng kamalian, lalo na kaya pag tumanda tayo. So, pag nasanay tayo sa kamalian, sa hindi magandang gawain, hanggang sa pagtanda natin, tol, madadala natin yan. So, kung bata ka pa lang, gumagawa ka na ng kabutihan, malamang sa malamang madadala mo sa pagkatanda mo yun. Kasi, ayun nga, nakadepende talaga yung sitwasyon, nakadepende yung pag-unlad ng sarili mo kung ikaw yung tutulong sa sarili mo. Kung hindi mo tutulungan yung sarili mo na magbago, wala talagang mangyayari. So, kung bata ka pa lang, isasanayin mo na yung sarili mo sa magandang gawain hanggang pagtanda, dadalhin mo yun, tol.